Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang estudyante sa Quezon City kritikal ang kondisyon matapos mabagsakan ng debris mula sa condominium.
seven million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa Misamis Oriental, dalawa arestado.
three point five three million pesos na halaga ng shabu nasabat sa buy-bust sa Bacolod.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sensitibong balita, nasa kritikal na kondisyon ngayon ang dalawang estudyante ng Don Alejandro Roces High School matapos mabagsakan ng debris mula sa condominium sa kanto ng Tomas Morato at Roces Avenue sa Quezon City nitong Martes ng hapon. Ayon sa mga saksi, galing sa isang convenience store ng condominium ang mga bata. Lumabas sila rito at habang nakatayo at naghihintay sa labas ng convenience store, nang may narinig silang malakas na kalabog. Nang tingnan, nakita nila ang dalawa na nakahandusay sa walkway at duguan. Makalipas ang ilang minuto, dumating ang rescue at dinala sila sa pinakamalapit na pagamutan. Dagdag pa sa ulat, may ikatlong mag-aaralang nasugatan sa braso. Isinailalim sila sa agarang pagsusuri sa Capital Medical Center. Agad namang naglunsad ng investigasyon ng lokal na pamahalaan upang matukoy at mapanagot ang responsable, kasabay ng pangakong tutulong sa pamilya ng mga biktima.
Dalawang lalaki ang naaresto habang nasamsam ang pitong milyong pisong halaga ng smuggled cigarettes sa isinagawang operasyon ng R S O U ten at Laguindingan Police sa Barangay Poblacion, Misamis Oriental alas diyes kuwarenta y singko ng gabi nitong Agosto onse. Kinilala ang mga suspect na sina alias Tata, kwarenta anyos, driver, at Aboy, twenty-five, helper, parehong residente ng lugar. Ayon sa investigasyon, ang mga sigarilyo ay galing sa Zamboanga del Sur at itinago sa isang bodega sa Laguindingan. Narecover ang mga ito habang inihahanda ng mga suspect para kunin ng buyer mula sa Bukidnon. Ang mga suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A ten six forty-three habang ang mga nakumpiskang sigarilyo ay sasalin sa Bureau of Customs.
Arestado ang dalawang lalaki sa buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit sa Zone five, Barangay Handumanan, Bacolod City nitong August ten bandang eight thirty-four ng gabi. Kinilala ang mga suspect na sina Levi June Tapang E. Naranjo alias Jerome, twenty-nine anyos, at Rachel Alarcon E. Fuentes, thirty anyos, kapwa hindi nakalista sa Barangay Anti-Drug Abuse Council Watchlist. Nasamsam mula sa kanila ang tinatayang five hundred twenty grams ng hinihinalang shabu na may standard drug price na three million five hundred thirty-six thousand pesos, buy-bust money na one thousand pesos at iba pang non-drug items. Pinangunahan ni na Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Junior at Police Lieutenant Richard Legarda ang operasyon ng C D E U katuwang ang Bacolod City Police Office. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Section five, eleven at twenty-six ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.